Habang tahimik na gumagalaw si Vice President Sara Duterte sa kanyang tungkulin, muling umatake ang mga grupong Akbayan at Tindig Pilipinas, parehong kilala sa pagiging anti-Duterte mula pa noong administrasyon ni PRRD. Ngayon, bit-bit nila ang bagong drama. Umano'y abuso ni VP Sara sa confidential funds. Pero ang tanong ng taumbayan, ito ba ay paghahanap ng hustisya o panibagong script ng politika? Totoo, nagpadala sila ng sulat sa ombudsman. Pero kung babasahin mo, walang konkretong ebidensya. Puro alleged misuse, supposed abuse, at mga lumang issue na pilit binubuhay muli. Katulad ng sinasabi nilang sheriff incident na paulit-ulit na ginagamit tuwing nauubusan sila ng argumento. Kung talagang may kaso, bakit hanggang ngayon wala silang nailalabas na dokumento, audit report o patunay na may ninakaw? Ang mas nakakatawa, ginagamit pa nila ang salitang impunity, gayong sila mismo ang paulit-ulit na umaabuso sa proseso ng batas. Alam nilang hindi pa maaaring i-impeach si VP Sara dahil sa one-year rule ng konstitusyon. Pero pilit pa rin silang naghahanap ng atensyon. Kumbaga sa pelikula, tapos na ang eksena, pero gusto pa nilang magpatawag ng press con. Kung tutuusin, ito ay hindi laban para sa katotohanan, kundi laban para sa propaganda. Ang mga grupong tulad ng Akbayan ay matagal nang ginagamit ang isyu ng confidential funds bilang panabla sa mga Duterte dahil alam nilang sa bawat pagsikat ni Sara, lalong lumulubog ang mga tradisyonal na politikong sumira sa bansa noon. Sa kabilang banda, malinaw ang sinabi ng ombudsman mismo, pwedeng kasuhan ng isang impeachable officer, pero hindi siya pwedeng paalisin ng ombudsman. Sa madaling salita, kahit anong galaw ng mga kalaban, hindi nila basta-basta matitinag si Sara Duterte. Kaya sa huli, dapat tanungin ng taumbayan, kung talagang laban ito para sa katotohanan, bakit ngayon lang sila nagsalita? At bakit lagi nilang target ang mga Duterte, pero tahimik kapag ang mga Marcos o mga kaalyado nila ang nadadawit? Ang sagot ay malinaw, hindi ito laban ng bayan. Laban ito ng mga politikong desperado.